Ah, hindi kasi pwede yan kasi mabibigla. So, uh, masusunog, hindi pa maluto. Uf, ayan, sa magandang buhay at uh, napakainit na. Alas diyes kwarenta. At gusto ko po munang batiin at maraming pasalamat tayo sa suporta. Ayan, maraming salamat sa suporta. Nasa Los Angeles po sila. Si Kafarmer Chris Mendoza and Bernadette Tayag from Los Angeles. At isa po sa nakabili ng chili garlic crab natin. So ayan po ang bote. So pag nakita niyo po ito sa mga Asian market na mapupuntahan ninyo, kasi yung ating uh, uh, supplier po dyan sa mga sa mga Asian markets ay uh, si Sir Jong, ay siya po ang nagbibigay ng mga Asian products. So tayo po ay pinalad na masama yung ating chili garlic crab. So ayan po yung kanyang label. Yun nga, hinahanap kasi nila ka-farmers. Eh sabi ko nga kay Sir Jong, baka mas mabilis maibenta kung ka-farmers po ang nakalagay. Pero ito po yung gusto niya, kaya wala tayong magagawa. So ayan, eh pakita na lang po natin sa mga viewer dyan na naghahanap ng ating chili garlic crab na napakasarap. Kaya lang bawal po sa ano to, ah, nagda-diet dahil mapapasarap talaga ang iyong kain. Walang halong biro. So ayun. Tapos gusto ko ring batiin sina ah, ano ba itong naka-forward sa akin? Joe Garces and family from London. See you soon. Naka-reserve na daw po siya sa Kubo. Ayan, tingnan nyo nga naman mga farmer. Talagang napakaswerte natin. So, ayun. At si Romel daw nag uh, bisita iglesia ang kanyang mag-ina. <laughs> Tumawag sa akin. Anong, ano ka kung ano? Sabi niya, bawat puntahan namin, nakikilala daw yung sasakyan niya. <laughs> Nakakatuwa naman. So, ayun. Ano bang ginagawa ni Papa Yam? Iniihaw niya na po yung ating uh, bangus. Ayan. Yung binili ko kay Ate Dalagang bangus na napakalaki. O, ayan na. Ha? Nakabalot na. Hmm. Kaya lang, dapat nito slow cook kasi hindi siya pwedeng uh, mabigla. Dahan-dahan lang. Ayan. Ang pumasok ngayon, si Junjun wala. Ang pumasok po ngayon ay si uh, Nel Nel.
Nag-aayos sila. Si Kungkong wala. Sabi niya papasok daw siya. Wala naman pala. Drawing. So ayun, si Jomar at si Rizal nasa ka, nagpi-prepare po sila. Hindi ko alam kung baka mag halfday din lang yan. Medyo busy po tayo sa baryo. Grabe po ang uh, bakbakan sa baryo. Yung ating mangga naglalaglagan na. Ayan oh, every morning kita niyo marami po nalalaglag. Sabi ko nga pitasin na at uh, bagay si Chichi magbebenta. Magbebenta po sila sa ting Sabado Linggo. <laughs> So patapos na yung ating uh, mango uh, season. Ayan. Ay, ganun talaga. Matatapos na. Pero pahinga lang po yan ng ilang buwan kasi pagdating naman ng uh, mga bandang December eh, may mga lumalabas naman pong bulaklak at nagbubunga din naman sila. At ang ating uh, duhat naman ay parating na rin. Mga one month pa siguro. Marami pong bulaklak yan. Andiyan sa maraming bulaklak na lumabas eh. Pero hindi ko po alam kung natuloy ba. O, ayun, malalaki na pala. Malalaki na. May nga ito. Mga second week of May, third week, meron na. Malalaki na pala. Ano na po, gaholen na. So, ayun oh. You see? Kulay green. Ayun, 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 ayun. Ewan ko kung uh, i-ano natin yan. I-zoom. Ayun oh, malalaki na. Hmm. So, may itim-itim lang ang dahon pero yung ano, hindi naman po naapektuhan. Marami naman yan. Malalaki yan kasi medyo na bawasan po, para siyang na-trim. So, pag konti ang bunga, mas malaki naman ang bunga. Ang laki po kasing naputol na sanga ito, yung papunta dito. Malaking sanga, ayan. Tapos ito pa, naputol. Ayan, yung malaking uh, sanga din ng mangga, naputol din. Ayun din doon. So, nahagip po ng uh, tornado. Hmm. Ang kulit ng aming anak. Nasa taas pa ata si Roman, hindi pa ata bumababa. Meron kaming border si Sima. Di na umuwi. <laughs> At least masaya po yung uh, mga bata, ano? Nakakatuwa naman. So, ayan, abang-abang lang tayo. Hindi ako makapag ano, makapag... Kasi next week sana balak namin. Oh, naghahanap-hanap pa po kami ng schedule. Kasi ang balak namin is, uh, syempre, south na naman. Uh, kasi balak, ang dami po naming schedule pa. Mag, mag-ano kami, mag uh, Ilocos Loop sana kami. Pero sabi ni Bebe, magandang mag Ilocos Loop pag may avocado na si Nathan. <laughs> <laughs> Ang sarap po ng avocado nila doon sa Ilocos. Na, yun ang isa sa pinakamasarap na avocadong natikman ko. Bukod po doon sa natikman ko sa barko na Hass avocado. Kasi sa, sa barko may natikman po akong Hass avocado, yung ganyan lang. Talagang ibang iba talaga lasa. Galing Mexico. Ngayon, etong sa kanila, native po na talagang lagkitan din. Talagang avocadong avocado ang lasa talaga. So, ayun ang uh, ano, eh, nagdala po sila nung nakaraan. June din yun eh. So, sabi ni Bebe, ano na tayo, mag, uh, ano, mag mayroong avocado. Eh, sasabay din siguro sila. Hindi natin, ano, kasi isa lang ang sasakyan. So, ang ano natin is baka mauna sila. So, pag pauwi, sasabay na. Balak namin mag-Ilocos and then, uh, ano pa ba? South, South pa rin po kasi balak ko din ng, naghahanap ako ng Zamboanga kasi sa bucket list ko po Zamboanga. So, balak namin mag-Zamboanga, then Pagadian, Ozamiz, uh, anuhin na po namin, tatahiin na namin yan, and then uh, di namin alam kung saan kami mag uh, pauwi, no? Pwedeng magkagayan de Oro uli. So, tingnan na lang namin kung kakayanin namin. Medyo mabigat-bigat din yun. Para na namang Amazing Race. Tapos sa uh, Dumaguete, isa din po sa pangarap ko yan, at Ormoc pa. Ayan, Ormoc. Dumaguete, Ormoc, Tacloban, medyo malayo-layo. And then, ang mga tinitingnan ko pang option is Masbate. Ayan. Marinduque sana, kaya lang wala naman pong, hindi ko alam kung may flight papunta doon kasi mas maganda na po kasi ang eroplano compare sa maglaland travel kami. Ang laki po na si save na time. So, ayun ang inaano namin. So, kwentuhan lang tayo muna habang nag-iihaw. Ano, yun po ang inaano namin. Masyado atang marami ang nilagay ni Papa Yam, ah. Baka ma... ano naman. So, kasi pag nagmarinduque ka, Mindoro na ang ano mo nun. Romblon. Yan, isa pa sa mga gusto ko din namin puntahan. Kaya lang po, ang flight ang medyo, ano, pinag-iisipan natin at uh, pinagpaplanuhan kung paano didiskartehan yung uh, mga flights. Kasi syempre kailangan Sabado Linggo, yun nga po sinasabi namin. Kung makikita nyo man po kami, oy, nasa sa ano si Kafarmer at si Kabebe, pero Saturday po eh uh, ginagawa po namin ang buong makakaya namin kasi talagang kailangan mag-monitor po doon. Wala, hindi mahirap pong wala kami. So Saturday and Sunday, uh, yan po ay nakataan na, naka ano na, naka-reserve na po para sa ating mga bisita na pupunta sa ating uh, Lechon House. So ayan ah, malinaw na po tayo. Ah, baka po mag- mag-isip diyan, oy wala, wag na tayong pumunta. Hindi, naandyan po kami, God willing. Gagawin po namin ang aming makakaya. So ayun lang.
Naalala ko lang po kasi syempre, di ba? Priority natin yan eh. Kaya nga po tayo nagpapa-improve ng lugar. At uh, ano, at seryoso tayo, hindi hindi dahil only for content para may mai-vlog lang, hindi po. Binablog namin pero syempre seryoso po kami na mapalago yung aming negosyo. Kasi bago pa man po kami mag-vlog, bago pa man dumating si Kafarmer sa buhay natin, <laughs> eh, lechon business na po ang aming uh, business talaga. At ayan po naman ay uh, two thousand seventeen pa ay awa ng Diyos talagang ginapang namin yung mag-asawa na marami, marami pong, pero sabi ko nga yun ang nagpatibay yung anong yan, yung experience namin yun na talagang pagka binalikan mo, sabi ko wow, di ko na ata kayang ulitin yung, yung mga dinaanan namin na yung kinikwento ko na si Ford Ranger may dala-dala pong five hundred kilos na feeds. Ah, sabihin mo nang ang tinatravel ko po balikan mga one hundred kilometers din, more or less. Ganun po kalayo. Bandang Baliwag na ang aking uh, pinupuntahan. Ba- ba- bandang Bulacan na. Ang dala ko lang po yan, five hundred, sampung tag fifty kilos. Ako po ay nakatagilid ng ganyan. Talagang dahan-dahan ang takbo. Dahil hindi ka makapagpatakbo ng uh, mabilis dahil pag nagpreno ka, hindi na po kakayanin ng preno dahil aano ka, bub, makakabangga ka na. So, hindi ko alam kung paano ko nagawa. Pure determination siguro. Sa kagustuhan po talagang makatipid, sa kagustuhan makapagpatuloy ng uh, ano, ng uh, business, no? Kasi uh, mahal ng feed. So sabi ko mas mura doon. Ganun ang ginagawa ko. Tapos sa uh, ayun, yung Madre de Agua, napakalaking bagay po. Without Madre de Agua, wala na. Nasa barko po ako ngayon. Yun lang ang masasabi ko. Tulong po sila. Ayan. So, thankful dahil ano, talagang pag ginusto mo, talagang ibibigay din naman kung hindi mo rin naman ikasasama. Yun po yung aking ano, yun po yung aking uh, pinaniniwalaan din. Pag naghiningi mo sa taas at hindi naman po makakasama sa'yo at uh, may wala namang dahilan na, di ba, talagang may plano ang Diyos, at tingin ko ibibigay naman po. Pagka seryoso lang talaga kayo na maganda yung hangarin mo, ibibigay naman. At syempre, yun nga, hindi mo ikapapahamak. Baka mamaya humihingi ka, manalo ako sa loto, eh, hindi ibibigay yun dahil iniisip niya nako, baka ma- maligaw ka lang ng landas, anak ko, di ba? So, yun po ang aking ano, yun din ang aking uh, paniwala. Tsaka ano, contentment, napaka-importante mga ka-farmer. Ayan. So, uy, susunog na yata tayo, napadaldal na naman tayo. Isang kontento ha, giyaw ng bangus.
Ay, dahan-dahan lang. Sobrang mainit. Si Papa Yam na galit na galit ah. Hindi kasi pwede yan kasi mabibigla. So, uh, masusunog, hindi pa maluto. Yan. So, oatmeal lang tayo ngayon. Papak lang kaya dalawang malaki po ito. Hmm. May titingnan natin yan. Uminit ang lugar natin. Pakainit na mga ka-farmer. Yan po, wala na po yung kubo natin. At yan, isa sa mga kailangan ding ayusin yan. Tapos ito na yung ating uh, iniihaw. Ah, makapal to eh. Kaya medyo tagal-tagalan natin. Balot na balot naman sa dahon ng saging kaya safe na safe naman siya. Bali kanina, oh, tingnan nyo. Kanina kasi hinayaan ko lang. So binaligtad ko na yan. Nagluto muna ako ng, you know, oh. <laughs> Nagluto muna ako ng uh, hipon. Yung nabili kong hipon sa kay Nanay Conching pa, yung apat na pirasong tagto two hundred. fifty pala isa nun ah. <laughs> Yun, uh, ginisa ko po sa um, ano, uh, tawag nito, sayote, nabili ko kanina. Tapos mamaya magyaya si Papa Yam ng anak, may patay na naman po sila, si tito niya, bali lolo ni Bebe. Baka last day na po ngayon. Talaga no, magre-reunion pagka may patay. Yun ang kalimitan nangyayari. Nakaraan, ang inulam natin, ito kasi dagupan to, mas mura yung maliliit. Nakita niyo po yung diferensya na namalengke ko kanina. Kulay, bakit uh, may parang ibon ako sa gilid ah. Yung kulay parang dilaw ng konti, medyo yellowish ng konti. Yun po yung sinasabi nilang Bulacan. Yun yung mga sa fish pond. Tapos ito naman, yan yung mga naka fish cage po na isda na sinasabi nilang dagupan. Kikita nyo naman, silver naman ang kulay. Hmm.
Ayan, ganda na. Siguro naman eh five minutes pa, luto na siguro yan. Juicy yan kasi nakabalot eh. At mas masarap syempre na hindi ano, sa dahon ng saging mas masarap po kaysa sa foil. Syempre kung wala kayong dahon ng saging, hindi foil. Pero yan, tinimplahan ko po yung kamatis niyan, sibuyas, may bawang, ginadgaran ko ng konting luya. Tapos nilagyan ko ng kalamansi at toyo. Yun po yung inilagay kong palaman sa tiyan. Kaya talagang masarap yan. Bah, si Papa Yam, ah, susundin si Rowan. Na andun ata sa taas. Si Natnat man naman tinakbo daw sa ospital. Ayun nga, nagsusuka uh, daw. Sasabi pa lang ni Doc. Pero yun, na-test na, U T I naman. Naalala ko yun, yun ang naging problema ni dati ni Liam. Ah, napabayaan nilang U T I hanggang sa lumaki na lumaki ang infeksyon na maga yung puso. Ayan. Sana luto na to ah. Excited na ako. Wala pang kain. eleven thirty na. Sarap ah. Ayos po yung ganun ano. Parang pag nasanay ka na, hindi ka na gaanong, hindi ka na nanginginig. Hindi ka na manginginig na parang ano, nagkikrave ka sa matamis. Yun po yung pakiramdam na pag ilang araw mo nang ginagawa. Sa umpisa medyo mahirap, pero pangalawa, pangatlo, pang-apat na beses na umaano na ng konti yung katawan mo. Parang hindi ka na nakakaramdam gaano ng gutom. Yun. So sana magtuloy-tuloy po mga farmer kasi kailangan na natin mapababa talaga yung timbang. Kahit seventy plus lang pwede na yun. seventy-four, seventy-two pwede na ako doon. Yung normal weight ko dati yun eh. seventy-two. Alang lumaki ng lumaki nung kakakain. <laughs> Ayan na. Ating inihaw na bangus. Pabayaan lang muna. five minutes pa siguro. Ayan mga ka-farmer, di na ako nakapag-vlog kahapon. Tinuloy tuloy na lang natin ngayon at uh, sayang naman po. Ayan, ah, uh, lalaglagan na talaga yung mga mangga. Oh. Dami na namang nalaglag. Kaya lang, ah, tawag dito, Sabado ngayon, kulang po ata tayo. Wala si Rizal, may, may reunion daw. Swimming. So, ine-expect kasi ni Bebe na Tahimik ngayon, kaya lang bigla pong may mga nagparamdam na pupunta. So ayun, hopefully naman eh sumapat naman po yung ating ipiprepare. Kagaya po ni na Ma'am Ana Mercedes, twenty daw sila. Tapos may nakikita pa akong message doon sa page na bukas po ba kayo bukas, tomorrow, open kayo tomorrow, yung mga ganon ba. So plus yung mga walk-ins pa na hindi na nag uh, tanong, 'di ba? So in-expect natin yan, baka mag-double yung mga nag-abiso plus yung walk-in. So hopefully okay naman, maging maayos naman po ang lahat. At ayan yung trabaho, nag-message si Edmond, nagyaya daw mag-beach yung tropa niya. Eh syempre, ano niya na din naman yun. Sabi ko sige tol, enjoy. At uh, Lunes na daw po sila magre-resume ng trabaho. So ayun, marami pa po tayong uh, marami pa akong ipopropose. Next week pa naman, baka medyo busy, may bisita po kami. Di ko din alam kung uh, anong gagawin kasi yung pamangkin ko pupunta dito four day, five days. Pamangkin namin, panganay kong pamangkin. Ayan. Galing pong Vancouver, uh, anak po ni ate. So, sama yung kanyang boyfriend. Canadian ba? American? Di ko alam. <laughs> Basta puti. Oh, ayun, eh, mag-stay daw dito. Alam niyo yung Arayat, naging ano din po nilang Arayat kasi yung Arayat po eh tumira din sila dito ng one year bago po sila lumipat ng Canada. So dito na po siya nag-graduate ng high school sa Holy Child, doon sa school ni Chichi dati. So, isang taon siya nag-aral doon. Kaya ayun, sabi ko bahala na. O next week baka busy tayo. So kailangan ma-layout yung kung hanggang saan at masabi ko din kay Papa Yam kung ano yung gusto ko mangyari dito. Baka mamaya pagdating ko ano man, magulat tayo. Sayang ang panahon. Every minute counts na sana walang, alam niyo yun, yung iisa yung ano, landas na tatahakin. <laughs> Mahirap yung ay iba pala yung nasa isip mo, iba yung nasa isip ko. So maganda na yung mai ano na natin, mailatag na natin kung anong gusto. Sabi ko nga, uh, maglagay na kami ng mga tusok. I-level na namin. Ito hanggang dito yung lupa. Simula doon, ganon. Patag na yan. So yun po yung ating uh, ano yun. Kasi ito susudsurin pa daw yan eh. O, baka makakuha pa tayo ng konti dito. 'Di ba? So malay natin. Uh, pero yung Yung mga naandyan, tama na po yan. Pag ganun talaga yan. Para yung erosion dun sa taas hindi gaanong ma hindi talaga mag, mabilis po mag, kasi pag inano natin yan, ninapnap natin yung dito sa gilid, ay uh, babagsak yun nasa taas. So maganda pag ganun lang po siya. Ganun lang talaga yan. Hindi siya pwedeng dikit. Kaya nga sabi ko hanggang dyan na lang yan, yun doon. Kasi hindi, hindi talaga pwede. So alam ng mga nagfi-fish pan dyan na pag ganun talaga. Uh, ayun. At ano pa ba? Gusto ko nga dagdagan ng konti doon eh, para hindi hindi magano. Kasi yan ang siguro hindi ko alam kung alam po ng mga bata ni Edmond, mga farmer, yung uh, discarding uh, ganon. So ayan, um, sina Brother John Roque ay expected na darating. Nagpabili siya ng tamales, kaya lang brother, tatlo lang ang inabutan ko. <laughs> Ay nako, wala daw gaanong gawa. Buti nga may inabutan pa akong tatlo. So ayun, one hundred tas one hundred pesos na ano, yun lang naman ang pinunta ko doon eh. Tapos konting gulay pala. Ayun, si Mama Beth nagpadagdag. Kasi sabi ko, Mama Beth, dagdag tayo ng pakbet bukas. Gawa ng expected eh marami. Marami na po ang mga nag-abiso. So bukas po mas busy tayo, God willing. Ayan. Sana naman ay uh, magkatotoo. Tapos uh, yung baboy na dalawang singkwenta, ngayon fifty kilos lang po ang naandyan. Pero pinahatid ko na yung dalawa pang malaki para bukas malaki po ang aming magamit. So yung susunod na linggo, yun na po yung tirang naandyan na dalawa. Pero kung may mag-order na malaki, ibibigay natin. Diba? Kahit tubuhan lang natin ng one five, pwede na yun. <laughs> Hirap na po ng one five ngayon ha, sa isang lechon. Minsan one thousand na lang, pero ganun talaga. Grabe po kasi ang presyo. Kaya sabi ko nga yung mga tumatawad, sikap nga, sabi niya, pre, last na ba? Oo, sabi ko, kap, wala na talaga. Sagad na po. Ang hirap ng baboy ngayon. Talagang, ah, alam naman nila yon. Kaya, yun nga nga naandito kahapon, kampo, ewan ko kung bumalik, gagamitin daw ngayon. Eh, sinabi ko yung presyo ng thirty kilos ko. Pabalik na lang daw siya, pero hindi na po bumalik. Siguro namahalan din. Wala tayong magagawa. Ah, ay, ang presyo po ng ah, baboy ay talagang ah, magugulat kayo. Mas mahal pa po sa New Year. Ganong kalupit. Kaya <laughs> hanggang ngayon eh ano pa rin tayo. So ayun, sabi ko nga eh, parang parang gusto kong uh, pag may nakita akong lupa, kaya hindi kasi talaga ako pwede mag-alaga na. Kahit uupahan lang, alaga na ako ng baboy kahit sabi mong uh, ten years, di ba? Pwedeng mag-alaga ng baboy, mag-alaga tayo para hindi na tayo namang problema.
So, ayun, kaya lang naandyan pa rin po ang sakit. Kaya, ay, nako, mahirap na. Ay, tingnan natin. So, ayan, hanggang dito na lang po mga ka-farmer at tayo ay uh, yayao na doon sa ating uh, hmm, yan, naputol na. Bitin, nabitin, nabitin. Shoutout pala kay Ate Mer Malyari. Nagtatanong ng mabolo pero tingnan nyo ate, sa sobrang init. Parang nahihirapan din. May mga nahuhulog pa ilan-ilan. Ayan o, kagaya po niyan. Pero wala pa talaga yung bultong bunga na marami. Ayan, may mga ilan-ilan. Parang hindi nga ata nagtuloy yung mga bunga. Sobrang init yata ah. Ah, grabe ah, nagtampo ata eh. Papaya mayan. So magtatanim na tayo ng uh, papaya soon. So, tatanggalin na natin to. Baka maggata na lang tayo ng papaya ng ilang araw-araw na may manok. Oh. Dami pang maglalagas, papayam. <laughs> Ito pa oh, ayan. Ito, ito, ayan. Kikita mo naman light green yung bago eh.
Oo.
Dami pa niya. Sabi nga ni Kongkong, gusto niya daw sunugin. Sabi ko, wag, hayaan mo na nang mabulok yan. Oh, fertilizer pa yan eh. Pag umulan yan, bulok na din yan. Yung lychee, gusto kong diligan. Ayan, tingnan niyo po oh. Ang tindi. Yan ang gusto kong diligan eh. Papapitas tayo ng lungkot si Chichi pag wala siyang kalakal. At least po naisip niya na, na kailangan ko magbenta ngayon. So, ayun. Sana, mga ka-farmer, ayan, meron siyang ibebenta oh. Oh. Pakuha natin yan. At least eh, mai, ano niya. <laughs> Wawa naman yung bata. Kaya lang, tulog pa hanggang ngayon. Oh. Unti-unti, tapos sa susunod, tuturuan ko na sila na mag-alok sa customer na bili na po kayo ng chili paste namin, di ba? Kahit ibigay ko na lang yung twenty pesos sa kanila para naman uh, matuto lang, ano. So, tingnan natin. So, ayan, marami pong salamat at magandang life.